Grabing tawa ni Miss Dimples Romana kay Maymay Entrata. Ano bang ginawa ng isang Maymay Entrata? Ito, P S daw, kaya naman pala ang caption ni Miss Moira de la Torre, favorite Milan Day, kasi ang saya, saya nila lahat panoorin. Napakagaan ng vibes nilang lahat. Ano nga bang nangyari? Narito po ang mga videos na yan.
Okay, ay wag. Ikaw na lang, te. Ay, ikaw, te. Okay, ay wag. Ah. Ay, ate, oh. Ay, ikaw, te, di ba? Gusto niyo po? Ay,
O baka lumilipad na naman ang isip ko.
ikaw na lang, te. Ay, ikaw, te.
Ayun, itong si Maymay talaga. Um, Reyna. Ah, Reyna sa mga katatawanan. Ano ba naman kasi Maymay? Binali mo na naman yung kamay mo. Tapos kumain kayo ng ice cream. Tapos eto, nag-shopping kayo. At kung ano-ano na namang stories ang isinishare mo sa Ate Dimples Romana mo, Maymay Entrata. Meridel, tawang-tawa ako. Pa, bakit parang inubos mo ata lahat ng clams, aba? Hindi mo ba masyadong paborito, Maymay? Oo nga. Seashell ang pagkain nila. Seashell plus social naman ang mga pagkain nila. Hindi lang si Maymay. Oh, ito siya sa chicken naman siya. Yung iba naman, uh, spaghetti. Ito ay chicken, I think. Ayan, aba. Uh, squid, calamares. At ang kay Maymay ay clams. O, diba? Paboritong paborito ni Maymay at inubos lahat ng clams shell ay nasa pinggan na yata ni Marydel Maymay Entrata. Aba, kala ko tapos na tayo sa mga pa-update galing sa Milan. Pero meron pa rin pala. Some ex-fans, nagbago na si Maymay, nagpapanggap lang pala siya nung P B B. Then nabago ang nagpanggap in question. Alin ba ang nagbago dyan ay si Maymay pa rin yan, guys. Wala pa rin ipinagbabago, si Maymay pa rin yan na walang kaartihan sa katawan, uh, handang patatawanin lahat ng mga kaibigan niya at masaya lang. Miss Sasha Padilla's I G post.
Yan ay nung nasa Maynila pa sila, palipad pa lang sila papuntang Milan, Italy. Hindi pa po uh, sila nakalipad niyan, pero ngayon lang po ito na i-share ni Miss Zsa Zsa Padilla sa kanyang Instagram post. Grabe si Maymay ha. Kala mo talaga matagal niya nakilala kaya parang tropa mo na din. Yun pala ay mga ka, uh, kakulitan ni Maymay ay yung mga dancers ng Milan, Italy. Is a prank ang top na ito ni Mary Delaha. Kaya pala lakas ng loob niyang maglundag-lundag kasi pala, ayan, ang, ang damit ni, ni, ni Maymay.
Kanina ka pa namin inaantay.
Ayan, yan po ang close-up look na yan. Parang tube, pero hindi naman pala. O, diba? And yes, ano pa ba? Ang update uh, from Marydale Maymay Entrata sa mga oras na ito. Ito po ang update from A B S C B N P R uh, news website. Kapamilya actress Maymay Entrata made sure to maximize her working trip to Milan, Italy by touring some of its picturesque key. Ah, uh, ayan. Pictures key, ano ba yun? Look at Maymay Entrata takes a tour of Milan. Yan po. Sa basahin natin po ang nakalagay. Picturesque sites. Yan po. Kapamilya actress Maymay Entrata made sure to maximize her working trip to Milan, Italy by touring some of its picturesque sites. Entrata joined several Kapamilya stars for last weekend's ASAP in Milan event, but she also found the time to explore the popular European city. The former Pinoy Big Brother winner shared to her legion of followers some snaps of her Milan tour. Entrata visited the iconic Duomo in Milano and the Galleria Vittorio Emanuele the Second, a known shopping mall in Milan. So yan po ang sabi last Ayan, uh, just last August eighteenth, Entrata releases her track Chada May Gugma. Entrata recently marked her seventh year in her show business career. Ayan, she started from joining the reality show Pinoy Big Brother in twenty sixteen. So yan po ang laman ng article na yan ni Maymay Entrata by A B S C B N P R posted ten hours ago. Ano pa ba ang latest? Let us check uh, ang what is that? Let us check po ng Instagram post ni Maymay kung ano ang latest mga kapamilya. Sigurado ako na sa Pilipinas na si Maymay Entrata po mga kaibigan. There is none from Maymay Entrata, really? Ah, kasi pagod po si Maymay kasi recording po ng kanyang Chada Mahigugma kagabi. So kaya pala ay wala pong post si Maymay Entrata mga kaibigan. Siguro ngayon ay tulog po ang ating dilag kasi nga po siya ay pagod, pagod din pag may time. O, diba? But yes, Maymay, take your time, get more sleep, and take more rest kasi alam namin ikaw ay pagod pra, pagod pa from uh, tawag dito, jet lag pa from Milan, Italy. So yes, uh, there is this update from Kapamilya Online, fifteen days to go mga kapamilya, at magkakaroon na tayo ng A B S C B N Ball, Road to A B S C B N Ball twenty twenty-three. Ang kasi ang as A B S C B N Ball ay mangyayari po siya September thirty, Sabado alas sais po ng gabi yan mga kapamilya. Ayan po, yan po ang ating pakakaabangan. At uh, ito po ang the A B S C B N Ball twenty twenty-three. Uh, forever grateful daw po yan. Who are most excited to see uh, um, the walk daw sa red carpet na yan. Yan ang sabi ni A B S C B N sa kanyang art card. O, diba? Sino ba excited? Naku, ba, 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 pakinggan nga natin kung anong sinasabi ng video na to. Dadam, dadam, dadam lang. Pero yes, mga kapamilya, yan po ang event na yan ay makakasama po nila ang nag-iisang Marydale Maymay Entrata. Siyempre, dahilan po, mm-hmm, kasi formal na po siyang ipinost ng Star Magic Philippines na makakasama po siya. Kasama si D J, si Daniel Padilla at saka si Kathryn Bernardo and Gerald Anderson. Ah, diba? So yes, mga kapamilya, yan po ang ating update from Marydale Maymay Entrata, from Star Magic Philippines, from A B S C B N. And for sure, Maymay is so tired now because of her um, uh, taping ng uh, Chada Mahigugma official dance craze. So, let's just wait kung kailan ipapalabas po ang um, ang video na yan ng Star Pop Philippines. I'm so excited and for sure you are so excited as well. So let's just wait and see and let's just pray na maganda ang mga steps na ginawa ng Star Pop Philippines para po masyahan ang mga taga-subaybay ni Maymay Entrata at nang ito ay tangkilikin ng marami at para marami na naman po ang magkakaroon ng TikTok video at aabot din siya ng mga milyon-milyong video uploads from TikTok world kagaya na lang ng Ama Kabugera. Alexander Lexter Jules, yan lang po muna ang ating update on Marydale Maymay Entrata.